Mm.
Spokesperson po ng M I A A. Ukol pa rin dito sa issue ng, ayan,
Hello?
Ayan, ayan.
Attorney Chris, good morning po.
Hi, Sir Ted, D J Chacha, magandang umaga po.
Magandang umaga, Attorney. Thank you for being on the show. Pinutakti nga po no, ng mga kapatid natin na parang nagulat ang lahat dito po sa bagong parking rate ng uh, N A I A kung saan from three hundred yung overnight naging one thousand two hundred per day at mula po twenty-five pesos o mula, mula sa dating forty pesos naging fifty pesos per hour na etong rate ng parking dyan starting kahapon October one. Attorney, nagkaroon po ba muna dito ng public consultation bago ito na ipatupad?
Um, i- let me dissect po muna, no, yung ating parking fee.
Mm-hmm.
Um, dun po sa ating A O one, which was published noong uh, September fifteen, um, um, yung first two hours po will be considered and uh, uh, as regula- uh, regulated rates po. No? So ibig po sabihin, uh, yun pong first two hours na rate for the parking, um, nasa kapangyarihan pa rin po ng M I A uh, to increase or decrease. Ito po ay dumaan sa um, um, consultation noong February twelve, if I'm not mistaken. Uh, nag-review po ang uh, ating board po dito at nagkaroon uh, po ng recommendation to endorse to the cabinet for approval. No? Uh, gaya po ng aking nabanggit ng huling interview, uh, sinunod po natin yung ating charter uh, magmula po sa E O seven seven eight, yung E O nine oh three, pati po yung uh, Batas Pambansa three two five. No? Uh, dumaan po ito sa cabinet review. Um, there was a cabinet meeting held September four and it was published September fifteen. So yung pong unang dalawang oras ng parking uh, bilang regulated, ito po ay uh, dumaan sa proseso po, no? But nakapaloob din po sa ating uh, A O one na pagdating po sa uh, beyond two hours po, ito na po ay mapupunta sa non-regulated na classification na rate, no? So ito po ay magiging under the control na po ng ating private concessionaire, kung kaya't nagkaroon po sila ng uh, kapangyarihan uh, upang i-adjust po ito.
Oo, sabi niyo po, dumaan sa public consultation last Feb. Sino po ang mga naimbitahan ninyo during that public consultation?
Uh, to my recollection po, uh, several stakeholders po, no, magmula po sa ating uh, A O C, uh, yung po ating uh, bar, uh, mga stakeholders po pa mula sa ating general aviation uh, area, at pati rin po yung ibang mga concessionaires po natin. Uh, nagkaroon din po tayo ng um, mga kasunod pa pong pag-uusap, no, with different stakeholders uh, after that uh, formal February twelve consultation. Um, I- I'll get more details for that po.
Oo. So wala po nag-object during the public consultation dito sa mga rates na inilatag?
Uh, during the public consultation and uh, days and weeks after, no, um, we received um, several uh, position papers, pati po mga letters uh, from different stakeholders.
Hmm.
Um, insofar as the rate naman po, um, I think doon po kasi um, papasok yung distinction, no? I think wala pong nag-raise ng objection dahil nga po doon sa regulated rate, yung aspeto pong kontrolado pa ng M I A, um, I, I, I think hindi po ganun kasubstantial yung increase, no?
Hmm.
Gaya po ng nabanggit ninyo, from forty pesos to fifty pesos. Uh, I, I think the reaction really is um, regarding the non-regulated aspect, uh, pagdating po sa overnight parking, na yun nga po, sabi ninyo, magmula three hundred, nag-increase po ng one thousand two hundred.
Yes. Mm-hmm. <clears throat> Yes, opo, opo, opo. So to answer the question po, attorney, di ba? To answer the question, ah, sabihin na po natin, sige, ah, okay na ho kayo doon. Justified po yung regulated ano ho, na rate. Ano ba ang mathematics nila dyan? Di ba? Ano ba ang ano ba ang computation dyan? Ano yan? Na, pagising mo sa umaga, naisip mo, ah, ito na yung rate ko. Ah, di ba? O habang kumakain ka, nananghalian ka, naisip mo, ito na rate ko. Ah, di ba? Ano ba ang mathematics dito? Kayo ba sa bilang regulator, attorney, hindi nyo ba tinanong itong inyong concessionaire? Ano ba mathematics nyo dyan? Ba't kayo humantong sa ganyang kalaking rate?
Regarding the computation, Sir Ted, um, I'll have to admit to you, no, uh, I'm not privy to how the figure was arrived at.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Uh, but I think with their pronouncement, sa kanilang announcement din sa kanilang website, no, uh, I think it's more of a regulatory measure rather than a revenue measure, no, na yun nga, they want to address yung mga uh, ibang problema, no, sa ating parking facility kung kaya't nagkaroon ng ganitong increase.
Opo, opo. Mm. Mm. Sige, sige. Pag-usapan natin. Pag-usapan natin. Attorney, sige ha. Opo, I'd like to engage you in this discussion, attorney, ha? Kasi kayo po regulator and we sincerely appreciate na kayo po nandyan nga. Kasi wala kami pwede sandalan kundi gobyerno ho dito eh. Kayo po regulator, di ba? O sige, anong katwiran po ng San Miguel? Ah, para hindi gamitin nung mga wala naman po biyahe at ginagawang overnight parking. Yun ba solusyon doon? Kaagad? Eh di ba ho, sir, may magagawa ka naman doon. Eh di ipagbawal mo. Oo, kapag na, pag nalaman na hindi ito talaga lumipad na sa eroplano, eh di pataw mo. Di ba? I mean, siguro ho kung kayo po talaga regulator dito at nag-iisip at ginagawa din ng trabaho, attorney, hindi ho ba bago kayo pumayag dito, hindi tayo tatanggap hook, line and sinker sa kanilang katwiran lamang?
Well, uh, again, Sir Ted, no, uh, we, uh, as regulator, as you've mentioned, no, um, it's part of our role to protect also the interest of the public. And that being said, uh, we take note of all the comments and the uh, reactions, no, uh, pagdating dito sa naging uh, increase nila as to the overnight parking.
And we recognize um, yung pong sentiments, no? Uh, like for instance, yung ating mga piloto, mga flight attendants, yung ating mga pasahero na may maha- mahabang flight, no?
Mm. Mhm.
Um, again, um, as I've mentioned uh, yesterday, um, all of these are taken note of, and uh, on the part of M I A, uh, we will re- really have this, no, and raise this a point for discussion sa N N I C. At nang ganun, evaluate naman din po natin.
Mm.
No? Uh, while we recognize yung kanilang authority under the concession agreement to dictate the rate, and we also respect, no, their opinion that uh, this is a regulatory measure to address yung parking congestion, uh, we also have to uh, voice out, no, the, the sentiments of the riding public, pati yung ating mga stakeholders sa ating paliparan.
Opo, opo, opo. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Opo. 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 Pero attorney, ano po, again, s- a- attorney, salamat na marami. ah. We appreciate po na kayo pumapayag po sa paliwanag nga ng M I A A sa isyong ito. Pero di ba, attorney, dapat baliktad? Di ba dapat bago kayo, bagamat sabi ho ninyo, ito yung regulated sa inyo. Di ba ho, sana man lamang nung, alangan naman sila, sila ba'y nag-anunsyo ng without advising you? O di ba, di ba, they have, they have to advise you na ito magiging unregulated rate namin. Siguro ho, di ba dapat bago ho ni, kayo ho man lamang nagsabi na, o sige, kung yan ang gagawin ninyo, sige. At least man lang po sina-, yung sinasabi niyong, ah, we're listening to the public, di ba, na we consider itong hinaing sentimiento, eh parang late na eh, eh nap-, napatupad na eh.
Well, uh, tama po kayo, Sir Ted, no? Um, again, um, I think the interpretation dito sa ating A O one rate, no, as to the authority of the private concessionaire to dictate the rate, um, that is something that the M I A has to respect, no? But as to the manner, the process by which it is approved, I think that's where M I A can uh, intervene some more, no?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Uh, like for instance, if we will look at the A O one rate, may nakalagay naman po dito, no, new fees and charges subject to relevant rules and procedures.
Op. Oo.
And I think as a regulator, that's where M I A can come in. Baka naman pe pwedeng uh, moving forward, um, maybe we can have uh, parang fifteen days na ano no, uh, duration before any increase is implemented without really affecting their ability to dictate the rate.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-hmm. O-, opo, opo. Oh, yes, sir, yes, sir. At, uh, you know, sana nga po may effect ito, no, na ingay po dito ng mga, yun nga, halimbawa, kung flight attendant ka, di ba? Uh, hindi naman din kalakihan ng sweldo ho ng mga taong yan.
Tama.
Tapos eh, may dalang sasakyan. So, ang, ang punto po siguro ho, sir, dito, Attorney Chris, ang aming pong lambing sa uh, regulator na hindi lang ho agad-agad papayag. Aabusuhin po ng concessionaire yan eh. Kapag ganyan po ng ganyan, the day, parang, eh, itong kontrata namin eh. O sige, huwag mo na pakialaman, pakinggan ang sentimiento kasi may mga katwiran kami. Eh bago ho natin ikatwiran yon, baka naman may remedyo pa magagawa yung concessionaire bago siya magpatupad sa dulo ng dagdag singil sa mga sa publiko, attorney, di po ba?
Well, Sir Ted, we, we, we take note of that, no? And perhaps that can be the process, uh, the, the procedure moving forward.
Mm.
But for this particular instance, uh, maybe we'll just have to remedy it after the fact, no?
Mm.
Uh, like what you're mentioning, maybe we can identify certain populations that should be provided additional discount or exempted from the increase.
Mm. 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 <clears throat> Mm.
But again, these are matters that we will raise as a point for discussion with N N I C.
Yes, sir. Yes, sir. And we, again, ano po, kami po ay nagpapasalamat ng lubos na nakikinig po kayo ano, sa mga sentimientong ito at makarating po sa inyong principal. Ano ho, si Secretary, di ho ba ang inyong principal?
Tama po, Sir Ted.
Opo, yes sir. And uh, sana po pumayag pa ho kayo sa isang interview pa tungkol sa isyong ito kung may say na po dito si Secretary at ang board ho ninyo dito po sa usapin na ito para din po malaman ng taong bayan na kayo po ay bukas sa sentimiento ng publiko, attorney.
Y- yes, sir. Um, even, sir, uh, without reaching the level of the secretary, uh, maganda naman din po ang ating ugnayan at komunikasyon sa uh, pagitan po ng dalawang G M, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, between G M Eric Ines on the part of M I A and G M Lito Alvarez on the part of N N I C.
Mm-mm. Mm-hmm.
Uh, perhaps I, I'm, uh, I'm expecting within the day magkakaroon po tayo ng dialogue with them, uh, to raise these concerns.
Mm-mm. Opo. Mm-hmm.
And if it needs be, no, uh, talagang kailangan pa nating elevate, then we will do that.
Opo.
No?
Opo.
Again, we're listening to the public, we're listening to the, all the reactions.
Mm. Opo, opo.
And, uh, again, we'll raise this as point for discussion with N N I C.
Oo, kasi mahirap yan kung manggaling na naman kay Pangulong Marcos Junior, <laughs> di ba? Alam niyo yun. Mahirap na naman yan kung, di ba, ano yan, di ba? I mean, you know, sana nga po ay hindi na to humantong dito po sa, kumbaga, implement now, act later. Implement now, complain later, di ba? Implement now, consult later. Di ho ba? So sabi ko nga po, napakainam po na atin napapakinggan po ang panig ng gobyerno ho dito at hindi naman sila manhid. Kasi po si Attorney Chris daw ay kukonsulta sa kanya pong mga kasamahan dito po sa board para po masiguro na meron po sila magagawa kahit papaano to caution itong impact po ng napakalaki na singilan po sa parking, di ba, Attorney Chris?
Makakaasa po kayo, Sir Ted, no? Uh, we'll relay this to G M Eric Ines, and I'm expecting within the day we'll have a dialogue with N N I C.
Mm. Mm. Opo, at Attorney Chris, ako po'y nagpapasalamat na naandyan kayo. Buti po naandyan kayo, sir, na bukas po sa aming tawag.
Lagi naman po tayong handang maglingkod, Sir Ted, sa publiko, no?
Opo, yes sir. Opo.
Uh, again, uh, after the fact na po yung ating remedy this time, but, uh, moving forward po, I'm, I'm sure we'll come up with policy to fix yung mga ganitong proseso po.
Mm-mm. Mm-mm. Yes, sir. Mabuhay po kayo, Attorney Chris, and looking forward po sa ating pong next interview. Salamat, sir. Opo.
Thank you for the opportunity, sir. Magandang umaga po.
Thank you, si Attorney Chris Bendijo.
TedFailonandDJChacha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.